Can attest, I have evidences nga naay irregularities na binuang diha sa D I L G Legal Department National.
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan, at nakabalik na nga sa pwesto itong si Mayor uh, Charlotte uh, Dumanjug Panal. So pagkatapos ng suspindi ang kanyang ama sa bayan ng Bonifacio sa Misamis Occidental, siya din naman ay napag-initan dahil mukhang kaalyado kasi yung gobernador ng uh, Misamis Occidental at ng uh, Zamboanga. So kasi magkatabing, magkatabing syudad lamang ito diyan sa Mindanao mga kababayan po natin. So ngayon, ayon sa kanya, ay namimera lang umano o itong mga taga uh, D I L G Legal Department. So naranasan niya na umano ito kasi mukhang naipit din siya dito mga kababayan po natin. Kasi ang nakaupo pala diyan sa kanilang uh, lugar uh, na taga D I L G ay mukhang may kasabwat umano sa sangguniang uh, sangguniang panlalawigan ng uh, Zamboanga. So obviously napag-initan lamang umano siya mga kababayan po natin, at uh, ang uh, inakusa sa kanya ay hindi umano totoo. Ngunit dahil magkasabwat nga, parang nangyari sa bayan ng Bonifacio, ya ang mga taga-sangguniang panlalawigan ay talagang siyempre yung magiging desisyon ay pabor sa kanilang kagustuhan, kaya nasuspindi ito. Ngunit nakabalik din ito mga kababayan po natin pagkatapos nga makakuha ng uh, stay order mula sa Malacanang. So hindi niya napigilan na banatan itong uh, D I L G Region uh, nine sa tila bang uh, pagsasawalang kibo umano sa kautusan mula sa Office of the President matapos questionin uh, sa Zamboanga del Sur uh, Provincial Governor o Provincial uh, Government Legal Department uh, ang kanyang pagbabalik. So tingnan mo mga kababayan po natin. Ang uh, ang stay order ay mula sa Office of the President. Pero ang Zamboanga del Sur Provincial Government Legal Department ay hindi pa naniniwala. So ang tindi mga kababayan po natin talaga, ano? Kaya galit na galit itong si uh, Mayor Charlotte, uh, maging ang, ang D I L G National Department ay hindi rin nakaligtas na ayon nga sa kanya ay namimera lang umano ang ilang mga nakaupo sa D I L G. So hindi naman talaga ano yan, hindi naman talaga lingid yan sa ating kaalaman na lahat na departamento ng uh, ating gobyerno o lahat na department, uh, ilang sangay ng ating gobyerno, mayroon talagang uh, matitino at mayroon din na talagang may pagkahinayupak, ano, na gusto nila pera agad, lalo na kung ikaw ay kalaban sa kanilang sinusuportahang uh, politiko, aba ikaw talaga ay mapag-initan.
Tasil. Ingon jud siya nako, nagstorya mi over the phone sa Viber nga, yes, actually makalingkod na kadayon ana Mayor once nga nana mo submit lang ka og written declaration. May ingon ni R D nako gahapon sa nga i-Viber lang nako sa giba yon. Natingala nako karon nga di pa daw kay ikuan mo nang mo ni akong worries. Mo ni akong worries na I do hope no nga Kanang mabarugan sa D I L G ni bitawng kaning walang kinikilingan, without prejudice. Kasi they should be impartial in every aspects, no? Kay we are both government officials. So, if ever doubtful sila, silahang ilahang gibasa dihang local government code ato sila sa national, they can call right away to the national unsay kuan ni ngani kay mo na akong worries kay ngano man we've been victim for how many months and agonies, especially sa my parents, and we cannot discount that naay naa juy kuan diha sa D I L G national. We have an evidence for that. Mangwarta man gud na diha na sa legal, sa kanang sa legal department. Pwede ta mo taga og kopya na sa kuan. Actually gireklamo na na nako sa O P. Kato bitaw sa October last year, twenty twenty-two, first jud nga suspension sa akong ginikanan. Nangayo ta og legal opinion sa D I L G. Kabalo gyud ta nga Ultra Vires Act. Unsay gihimo didto? Para mapagawas din namo ang legal opinion, gipangayuan tag kwarta. Because of our frustrations, ako ug akong sister nga maluoy kami sa among ginikanan, mamao na mong halin sa humay, amo yung gipadala dito sa D I L G. Na ako'y deposit slip ana. Kay gipangayuan man ta, so nakagawas dayon. Nagpadala tag kwarta December third, uh, October thirteen, pagka October fourteen ning gawas dayon. Karon gisabit na to sa region. Dili ko anon sa region tungod kay kuan kuno, kulang kuno katong mga number number docket number, so gireklamo na to. Pagka October twenty-seven mo na tong ninggawas nga uh, legal opinion one forty series twenty twenty-two nga katong Ultra Vires Act. Unsa gihimo ni uh, R D Soyco? Wala. Wala siya na intervene. So, mo na nga akong gi-question. Oh, yes.
So yun kasi yun mga kababayan po natin, ang nangyari din sa Bonifacio sa kanyang ama ay kontrolado nga ni uh, Gobernador uh, Oaminal yung mga nakaupo sa D I L G, sa P N P at kung saang departamento pa. So hawak niya lahat plus yung mga sangguniang uh, sangguniang panlalawigan ah, o yung uh, mga nakaupo doon ay talagang hawak niya rin. So yung mga board members. So wala, wala rin talaga sila magagawa. Mayor lang sila, tapos ang kanilang kalaban ay gobernador. So ngayon mukhang sila pa ang uh, pinagbibintangan na nag-ambush. So, so talagang uh, malakas ang kanilang kalaban diyan. So both side ano, sa Tambulig, sa Bonifacio, baga sa Zamboanga del Sur at sa Misamis, <laughs> uh, puro nila kalaban yung mga matataas na opisyal ng gobyerno. So yun ang problema. Kahit gaano pa sila ka galing, kahit gaano pa sila ka loyal uh, or tapat sa kanilang serbisyo, ay talagang masisira sila. Uh, kaya kailangan uh, galingan nila, iwasan nila talaga na magkamali dahil konting pagkakamali lang, nako, uh, babanatan na naman sila ng kanilang mga matataas uh, na nakaupo dyan sa pwesto, matataas na pwesto.
Yes. That's why, oh, how much? Mo na ba? Mo na maingon ko nga. Na ako'y gisige follow up dito, nga papel nila mo na ako sa giingnan.
Magkano ang parking fee? Because I am
So diretsahang tanong ano mga kababayan po natin para kung may bayad talaga ay <laughs> mabudgetan, <laughs> di ba?
entitled to, to ask them magkano ang parking fee because why? Ila man gani kong gipangayuan atong legal opinion nga kabalo insakto. Merits lang, based on the merits. So mo nang manawagan ta. I can attest gyud ana. Nag-request gyud ko ana og congressional inquiry. Nag-contact na kog congressman ana.
Ay, mo mo abalo sa na.
Dapat, dapat kay dili man gud na pwede nga ing anion na lang mi pirmi ba. Nya karon diso-disuron pa ta. Sila ko bansiyon na to. Kung kamo nasa among sapatos, unsay inyong bation. So please lang, please lang, ay mugpadala sa political pressures. Kabi kay governor, the governor can give you allowances or whatever nga mahatag din ha sa inyong offices. Samantalang ako, I'm just uh, fourth class mayor. Barugan na to sa itong trabaho. So, uh, di dapat ba sila mon good mo'y sila man gud amo ang guidance kung sa eskwelahan pa ni D I L G is our guidance counselor. Mo, si balik na ta, back to basic.
Mo safety pod perminti, mo safety perminti.
Oh, D I L G is our guidance counselor. Sila kay under mi nila tanan based on the local government code.
Bring of the problema sa L G U.
So mo ni akong question karon, how how come unsa man din ning ilahang section forty-six B sa local government code? Sundon lang ni kung depende sa tawo nga gamitan ani nga balaod. So that's why you cannot you cannot uh, stop me to do my uh, duties and functions as a, as a mayor. Just go to the court if you want. Kung ako i-challenge na ko ning kuan na D I L G legal officer sa region. I know anak na ni board member na D I L G legal officer niya anak ni board member Mapi Obaog. And I would like to remind you, board member Mapi Obaog is one of the um, jury of that kangaroo court of Zamboanga del Sur. Yes, that's why, huh?
So, na-influence.
So, oh, na-influence. So, be careful, be careful. Kami na na mig suspension. Pwede ninyo isuspenso kada adlaw kung gusto mo. Pero dili mo makapaundang na mo pagpangita og hustisya. Ambot ni
So parang uh, nasanay na lang itong si uh, Mayor Charlotte Dumanjug Panal <laughs> sa umano'y suspension at hindi na ito natatakot dahil alam niya naman na, na tama ang kanyang pinaglalaban at wala siyang kasalanan. So obviously umano is uh, pamumulitika ang uh, ginagawa sa kanyang pamilya.
mga tawhanag Makasulay nig suspension og ganahan ba sila?
Unsay pinakaulahi pinakaulahi karon nga response sa D I L G, uh, Mayor?
Suspension nga di na balik ba?
Wala ko gitubag sa among chat uh, ganina, basta mao lang to nga magtagad ko no niya na ko nga is kung ibalik na po nila dito sa legal sa national nga kanang dugay-dugayon ba.
Unsay
So mo na gitawag na kog parking. Mo na moingon ko nga, oh, how much is the parking parking fee? Giingnan bitaw nako sa si, si, si Attorney Alday. You remember Attorney Alday katong representative sa D I L G dito sa Senate hearing?
Mm-hmm.
After the Senate hearing, nagkaadto mo to together with my lawyer, Attorney uh, Mendoza. Giingnan nako siya in front of Joseph Llamas ko. Nasaan yung June thirteen na sulat ng father ko na until now, hindi pa niyo masagot-sagot? Ang sabi niya, ah, kasi Mayor, nandun pa sa bahay, ganito, din na. Oh, nandun sa bahay niyo. That's legal, that's, that's public documents. It should be stay in the office, kaya dito mo na sagutin. So, tinanong, sinabi ko siya, magka, tinanong ko siya straight in front of those people around us. Sabi ko, magkano ang parking fee? So, wala naman ganun, Mayor. Mayor, ah, wag mong i-record to, ganito, ganyan. Mm. So, mo na akong pangutana. If this is will be ten ka na ma, mapintalan ni mabahira ni politika, I'm sure there is kasabutan. I'm definitely sure. Kasyabutan. Naa gyud kasyabutan. Naa gyud kasyabutan.
Sa D I L G.
Yeah, pag dili sila mo action ani og what is based on the law. Papalito ni sila naim naman to nalibog ko. Unsa na usab na ang legal go, uh, local government code na to nga forty-six uh, section forty-six B nga only written declaration. Kaya sa gimino sila ni nga specific man kani sa order ni Caridad Balaod atong August thirty nga gisign na ni Secretary Abalos nga naa diri nga redesignation as acting vice mayor of Tambulig, Zamboanga del Sur. Nya di na nato nabasahon ang uban diha nga gidiretso ra diha oh. Ato lang ni basahon para masabtan. I would like to come back later. Pursuant to Administrative Order number fifteen issued by the President authorizing the Secretary of the Local Government Code, uh, Local Government, and uh, Secretary of the Interior and Local Government, so it means S I L G or the officer in charge, O I C, to fill temporary vacancies in certain local elective offices to prevent hiatus in and paralysis of local government operations. And D I L G Memorandum Circular number two zero one nine twenty, uh, dash twenty-one dated February twelfth, two thousand nineteen, with the subject, Operational Guidelines and Rules in Implementing Administrative Order number fifteen, Series of two thousand eighteen, the undersigned hereby designates you as acting mayor, vice mayor of Tambulig to fill up the resultant temporary vacancy created therewith due to the six-month Suspension of Mayor Charlotte D. Panal and the case docketed as Administrative Case Number S P eleven one twenty twenty-two entitled Arnel P. Gabato versus Honorable Charlotte D. Panal. The suspension order was implemented on July thirty-one, twenty twenty-three. You shall perform the powers, duties, and functions as an acting vice mayor of Tambulig, Zamboanga del Sur, as mandated by law, except on or participating in any decision related to the items enumerated under Part five, Item one in D I L G Memorandum Circular Number, di na ako mabasa kay giana na. This designation shall terminate upon submission to the Sangguniang concerned of a written declaration by Mayor Charlotte D. Panal that she has reported back to office in accordance with Section forty-six B of the Local Government Code of nineteen ninety-one. Signed, Attorney Benjamin C. Abalos Junior Secretary. Okay. So, nganong karon, naa naman ko'y written declaration. If they will question the authenticity of my order, they can call directly. Or mato sila pagtuhan nila dito. Gani karon kay ilaha kay madugay kung email mail ra ka nang kanang postal order kay madugay, so dito kay murag dili ing tactics, no nga. Nalimot man sila nga high-tech na ta karon. <laughs> Tay mga email in just span of seconds makadawat naman ta og reply og kunya. Naa man ni sila proper coordination, naa man ni sila mga protocols nga gisunod nga automatic na, di man na pwede nimo dugay-dugayan. Kung kato dieng power power dito, gobernador, congressman nila, dali ra kay makapagawas si kining mga ultimo lang diring mayor. Ang hustisya ani oy kung dili na nato sundo nang di nato na ipata. So klaro kay diri oh, ang ilang ilahang points. Mat og ako ma ako mayuhok nga ang D I L G panindigan niya ning matino, mahusay at maaasahan. Sana matino. Mm. Mm?
So yan po mga kababayan po natin ang ilan sa mga sinabi ano ni uh, Mayor Charlotte Dumanjug Panal ng uh, Tambulig, Zamboanga del Sur. So dapat ito, palagay ko mga kababayan po natin, ito ay aaksyonan ni uh, Secretary Abalos. Hindi siya dapat papayag na masisira ang D I L G dahil sa ilang uh, mga nagtatrabaho or ilang kawani ng uh, D I L G na pinipersonal o may uh, may pamumulitika. Kasi dapat mga kababayan po natin, ang D I L G ay patas po sila. Wala silang kinakampihan. Basta't kung ano ang tama, lalo na kung may desisyon na galing sa Office of the President Dapat agad nila ito respeto. Pero ang nangyari kasi dito kay Mayor Charlotte, mga kababayan po natin, ay mukhang nagkakaroon pa ng uh, delaying tactics at gusto nga ng kampo nitong Vice Mayor na nag-take over sa kanya na sila pa rin yung maupo sa pwesto. So obviously, talagang gahaman mga kababayan po natin ang uh, Vice Mayor. Kaya sa mga taga-Tambulig, dapat mag-isip-isip na sila. Kung ganitong klaseng tao uh, na ang kanyang ginagawa ay pamimersonal at pamumulitika at mukhang nauutusan ng mga taga-Kapitolyo o yung mga taga uh, Gobernator's Office or uh, Vice Gobernador o Sangguniang Panlalawigan, abay uh, dapat mag-isip-isip na sila sa susunod na eleksyon. Dapat ang kanilang mayor ay mayroong individual uh, na desisyon kung uh, nasa tama ba ito o nasa mali. Hindi yung sunod-sunuran lamang sa mga matataas na opisyal ng ating uh, gobyerno o nakata- nakatataas na katungkulan dyan sa ating gobyerno. So congratulations po kay uh, Mayor Charlotte uh, Dumanjug Panal. So congratulations din of course sa kay uh, Mayor Samson at sa kanyang ina na nakabalik na nga sa kanilang uh, pwesto. So hindi pa rin nagtatagumpay talaga ang masasama. So the truth shall prevail. So ito na nga ang nangyari ngayon mga kababayan po natin. Para sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa ating social media platform. At sa inyong komento ay uh, pwede kayo maglagay uh, dyan sa ating comment section. Maraming salamat po sa ating lahat mga kababayan.